Kaya sa panahon ngayon, na lumulupit ng lumulupit ang mga A I na yan, sa panahon ngayon, hindi na dapat i-push ang mga batang mag-aral. Gaano nga ba kadelikado ang magagawa ng mga robot sa ating buhay? Dapat yung tapusin ang bidyong to kasi sasabihin ko kung gaano kadelikado ang magagawa ng robot sa mga tao at paano ka lalamang at ano yung mga benepisyo na magagawa, maitutulong sa atin, mabibigay sa atin ng mga robot, ng mga A I sa ating mga buhay, sa ating mga gawain, sa ating mga trabaho, at lalong-lalo na para sa pangarap natin. Ayos ba yon? So nga pala, kung ngayon pa lang po tayo nagkita, ako po si Darzel Robles, isa po akong negosyante at may limang taon na po akong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Naalala ko kasi dati, way back twenty eighteen, college pa ako niyan. Meron akong binabasang libro. Ano yung mga mangyayari sa mga susunod na mga araw in the next twenty years? At yun na nga, lumalabas na yung mga A I A I na yan. At hindi nyo ba napapansin, nung tayo bata pa, two to three years old pa lang tayo, hindi pa tayo nakakapag-A B C niyan. Malamang yan. Samantala ngayon, tignan nyo mga bata, two years old pa lang nag-A B C na. Pati yung kulay na magenta, alam nila eh. Samantalang ako noon, nung binata ko na natutunan niyang ang magenta magenta na yan, na meron palang ganyang kulay eh. Pero ngayon, yung mga bata, pati magentang kulay, alam na nila eh, two years old pa lang yun, nag-A B C na. Ibig sabihin, dahil sa mga A I, sa mga technology, basic na sa mga bata ngayon ang mag-aral. Sobrang basic na sa kanila yung mga mat-mat na yan, ang sharp na ng isip nila dyan. Kaya sa panahon ngayon, na lumulupit ng lumulupit ang mga A I na yan, sa panahon ngayon, hindi na dapat i-push ang mga batang mag-aral. Tatama din mag-aral yan kapag boring yung tinuturo. Eh, sobrang basic na sa kanila eh. Napaka-sharp na ng isip nila. Tatama din kayo dyan. Walang challenge, walang thrill. Kaya yung mga bata, pustahan tayo, tatama din mag-aral yan. Advance na ang isip nila ngayon eh. Dahil sa mga A I na yan eh. So ano ang punto ko? Para sa akin, ang magandang pag-aralan ngayon ng mga bata, ng mga tao, yung mahahasa yung kanilang creativity. Creativity ang i-focus nyo. Diyan nyo sila i-push na mag-aral na mag-aral. Yung creativity na yan. Huwag yung tatargetin yung mga math-math na yan, yung mga mathematics na yan. Huwag yung tatargetin yan. Kasi kapag kayang gawin ng robot, basic na sa robot yung mga yan eh, yung mga math na yan. Kapag kayang gawin ng robot, huwag yan ang punteriyahin ng bata. Huwag yan ang punteriyahin mo. Sigurado ako darating ang araw, magagawa na ng robot yan. Yung mga mathematics na yan, lahat ng mga yan, lahat ng mga subject na yan, may gagawa ng robot niyan. Mga A I na ang gagawa niyan. Pero naniniwala ako, meron silang hindi kayang gawin. Ano yun? Walang iba kundi maging original ka. Maging original. Yan ang hindi kayang gawin ng robot. Pinaniniwalaan ko yan. Hindi uubra ang robot kung meron kang originality. Yung maglalabas ka, mag-a-output ka ng totoong gawa ng tao. Which is yun na nga, yung aking ilo-launch na libro ko, na ilalagay ko sa National Bookstore. Sariling gawa ko yan mismo. In-extract ko yung laman ng utak ko. Nilagay ko sa librong yan.
Yang sariling libro ko mismo, ako ang gumawa niyan. Sariling gawa ng tao. At yan ang hindi kayang gawin ng robot. Yung mag-output ka ng creativity, maglabas ka ng gawa ng tao. Pupusta pa ako kahit paggawin ng robot yan. Sa mga darating na mga araw, kahit paggawin ng robot yung mga katulad ng mga ginagawa kong libro, ang kanila pabalik lang. Paatras lang ang gawa ng mga yan. Eh ang gawa ng tao. Lalo kung negosyante yan, may sense ng future. May vision sa future. May dahilan. May reason behind it. Kaya naniniwala ako yung mga robot hindi uubra yan sa output ng gawa ng tao. Kasi wala silang reason kung bakit nila gagawin yan. Wala silang dahilan, wala silang matinding why. Kaya ako sinasabi po sa inyo to. Kasi palapit na po ng palapit. Nakikita ko na po lahat ng kayang gawin. Mga simpleng gawain ng mga tao, mga trabahador, ng mga empleyado. Magtiklop, magbuhat ng mabibigat, maghiwalay ng puting damit sa pula. Basic na yan, magagawa na ng robot yan sa mga darating na araw. Pero sabi ko nga kanina, pinaniniwalaan ko ang hindi kayang gawin ng robot, yung maglabas ka ng creativity mo. May nakita ko no isang araw, ang robot gumawa ng painting. Creativity yun. Pero tignan nyo yung gawa nila mismo. Yung gawa ng robot, walang soul, walang kaluluwa. Pero tignan nyo ang gawa ng tao, ang painting ng tao. May something na hindi mo mapaliwanag. Yun ang hindi kayang gawin ng robot. Yung creativity na gawa ng tao. Kaya ngayon pa lang, inaanyayahan kita. Sumali ka po sa grupo ko, Negosyanteng Matindi Group. Salihan niyo po ang grupong yan. Pumasok kayo sa grupo kong to. Pindutin niyo lang po yan, join. At diyan ko po ituturo sa inyo mga usapang creativity na hindi kayang uubra ang mga robot dyan. Yan ang ilalamang mo sa labanan sa future. Maniwala kayo sa akin. Mga kanegosyo ko po, tandaan niyo po ito. Ang mga A I na yan, hindi na po mawawala sa atin yan. Palupit na ng palupit yan. At naniniwala pa din po ako na balang araw, yung mga gawa ng tao, gawa ng robot, gawa ng tao, malalaman pa rin ng tao mismo kung sino nga ba yung gawa ng robot, kung sino nga ba yung gawa ng tao. Madidistinguish pa rin. Kaya wag po kayo matakot sa mga robot-robot na yan. Malaki po ang itutulong niyan sa ating buhay. Kaya sinasabi ko po sa inyo ngayon, kung saan tayo lalamang, kung ano yung hindi kayang gawin ng robot. Mga kanegosyo ko, wag natin katakutan ng pagbabago. Bagkus yakapin po natin ito. Napakalaking tulong po ng robot para sa atin. Gamit po ang tamang pag-unawa nyo, tamang paggamit, pustahan tayo. Ang A I po ay magiging kasangkapan para sa ating magandang kinabukasan. Tandaan po mga kanegosyo ko, ang tagumpay po ay nasa kamay natin. Gamitin natin ng tama itong mga A I na to. At para na din po sa kabutihan. Ayos po ba yon? Malinaw po ba ang usapan natin ngayon? At nga pala po, nagtuturo po ako ng usapang creativity. Kung gusto mong gumawa ng mismo ng sarili mong libro, P M nyo lang po ako. Schedule po natin yan. Tuturuan ko po kayo kung paano nga ba gumawa ng creativity, sarili mong libro na pwede mong dalhin sa National Bookstore. Step by step po, ituturo ko sa'yo kung paano mo madadala sa National Bookstore yan. Basta book author ka, ako nagsasabi sa'yo, kahit sino pang kausap mo, sabihin mo book author ka, tapos ang usapan.
Kung gusto nyo po niyan, message lang po kayo, comment lang po kayo sa baba. At alam ko po na gustuhan nyo ang video to, huwag nyo pong kakalimutan ng like ko. Share nyo na rin po ang video pong ito para mas marami pa pong tao makapakinig ng mga gantong klaseng video. At muli po, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood ng video ko pong ito. Magpapaalam na po muna ako. Kita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!